Good morning, ako si Tomodachi at ito ang buhay sa cruise ship. Isa ka rin ba sa nangangarap o nagnanais na magtrabaho sa cruise ship? Pero bago mo gawin yan, kailangan meron ka munang seaman book at passport na isa sa mga pangunahing kailangan sa pag-apply sa cruise ship. Bago ka magkaroon ng seaman book ay kailangan mo muna na mag-training ng basic training o SOLAS. Pero mga Tomodachi, hindi ako nag-i-endorso ng kahit anumang training center. Pero halos karamihan dito ay narito sa may Kalaw, Maynila. Ang basic training ay tumatagal ng 5 hanggang 7 araw. At nagkakahalaga rin ito ng 5,000 depende sa mga training center. Kapag natapos nyo ang training ay kailangan nyo rin na ipa-COP. Pwede rin kayo magpa-assist sa mga training center dahil nag-a-assist sila sa pagkuha ng COP. Habang nagtitraining kayo ay gumawa na rin kayo ng mismo account sa Marina. Paalaala rin, dapat meron lamang kayong isang account dito sa Marina para hindi rin kayo magkaroon ng problema sa bandang huli. Dito kasi natin i-upload ang lahat ng training certificate natin sa Marina. Kita-kita tayo sa barko, mga tomodachi. Yan eh!